Guys, good evening. Nandito kami sa SM. Ayan, kasama ko pinsan ko, tsaka yung tropa. Tropa, woo! Ayan. Pumunta muna kami dito. May bibiling kami para sa birthday boy. Regalo kasi namin. Birthday nung aking pinsan ni si Guardian Carpena. So, ayan, pupunta muna kami dito sa Contis. Yun ang ano, baga ng tropa. So, tara, samahan nyo ako. Pupunta tayo. Okay, let's go. Na kami. Ayan. So, bibili na kami. Alin?
Ito,
Ayan ba yan?
Muna kayo.
1645 yun, sir. Tanggalin ko.
Ah, okay ba? Ayan.
Sorry po.
Ah, may problema lang.
Ma'am, bakit po mali?
<laughs> Nag-ayos po kasi ng
Hindi kami magkawari kung magkamayaw kung saan pipili namin ito.
1,075. Ito, Black Velvet. Ayan, mura yan. 1,3.
Ito yung sasabi ko nga sa'yo. Ito.
Yan. Pwede, okay.
Malaking black velvet po.
Yun na lang bibili namin. Velvet. Ano?
May libre na niya.
Lobo. May libreng lobo.
Wala po.
Ma'am, wala pong libreng lobo.
Wala.
Libre mo ba iPhone to?
Hindi la.
Ewan ko, ilan tapos ko?
44.
Hindi, ito yung ano.
1385.
Sir, ganito lang po.
Okay lang yan.
Ay, okay, kuba na, kay kuba pa pera.
Yung sa akin, nabigay ko na sa inyo lahat ng pera. Ha? Ah.
Ikaw kumuha doon.
Hindi, ikaw na. Ikaw na. Oh, wala.
Naka-vlog ka pa. Hindi pa ako.
So ito guys, babayaran na namin sa counter ang Contis. Oh.
Ano ba sa iyo?
Mama pare. Guys, tapos na kami sa Contis. Pupunta naman kami sa isa. Isa pa na ang bibilihan ha. Dito naman kami sa... Oh, ayan. Tama, tama.
Bibili niya nga ni parin ko pa yung buong SM.
Dito naman kami sa Red Ribbon. Sa Red Ribbon naman kami.
Ay mo na, idol.
Mahal yun.
Guys, nakapila kami. Bibili kami ng another cake dito sa Red Ribbon. Courtesy of Consuela Janina Ala. Thank you, Ma'am Janina Ala. Thank you po sa inyo lahat. Sa iyo. Maraming salamat. Pinabirthday niyo po ang aking pinsan na si Kerjan Carpena, guys. Maraming maraming salamat, Consuela Janina Ala. Thank you po. Pila ako ngayon. So, hintayin ko lang. Tapos after na magpapaano na tayo ng cake. Okay yan? Thank you. Okay, dedication cake. Okay. Kaya, samahan niyo ako at tayo yung order na ng cake. Alright, let's go!
Idol.
So, ayan guys, nakuha ko na yung cake, ng Red Ribbon. So, okay na kami. Ayan. Ayan na. Guys, ayan, nakapamili na kami. Ayan.
Hanapin mo ng tropa.
So, kita-kita na lang tayo mamaya guys, ha. Alright, let's go. Bye-bye you!
A few moments later.
So, iboblo na namin, oh. Ayan, andito na kami, ha. Oy, oy. Psst. Pagpasok natin doon, pagpasok kakanta, happy birthday. Oh, kaya, meow, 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 meow. Na, ikaw una, ha.
Doon ka na sa loob.
Asa sabihin mo, meow meow. Happy
Birthday. Oh, yun, signal mo yun, ha.
Takpan mo ng kamay. Di, takpan mo ng kamay mo.
Oh, nakakuha mo yun eh. Nakakawak sa cake yan.
Hindi, aba, di isang kamay sa ano.
Ikaw mauna gaso para mauna ka, yarang umara ka kay Gaso.
Rat. Oh. Oh, pag
Meow meow.
oh, yan.
Meow meow. Umara ka kay Gaso.
Gaganon tayo, ha. Gaganon, ha. Gaganon, ha. Gaganon, ha. Kikembot lahat, ha.
Umarang ka.
Oy, psst, dali muna kayo.
Go. Ayun na, ayun na.
Pag kumakanta, kikembutan kayo, ha. Birthday, ha.
Ewan ko sa'yo eh.
Happy birthday to you. Doon ka sa unahan, Ten. Ten, doon ka sa unahan, Ten. Doon ka sa unahan. You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Now.
Yung puwet, Kembo!
Embot, one birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Meow, meow.
Hindi, ayos na ako.
Ano, may number pa talaga eh.
Yung 4.
Oh, kaya nyo na!
Yung pa may gusto niya eh.
Ano?
Blow, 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 blow.
Birthday!
Pa ako sa ka nakatingin. Uy, dito ka!
1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Walang ano? Kandila?
Oy, teka, wala.
Eh! Yan na, blow, blow, blow.
Blow.
Kain, kain.
Ano sasabi mo?
The best.
Paano, Senyas?
Hindi siya nag-branch?
Sige lang, sige lang. Keep shining, knowing you can always count on me.
Pag pinindot mo yan,
For sure.
Pero pwede mong iba yun.
That's your friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore.
That's the principal! Thank you!
Tingnan mo yung video.